Ang kwentong ito ay nangyari noong twenty twenty, panahon ng COVID, at ito ang M two M story na hindi ko makakalimutan. Itago lang ninyo ako sa pangalang David. Dahil sa pagsuspende ng buong Pilipinas na bawal ang bumiyahe noon at bawal ding lumabas, kaya hindi ako nakauwi sa probinsya namin. Kaya nag-stay muna ako sa bahay ng kamag-anak namin. Ako, ang asawa ng tita ko at ang tatlo nilang anak ang nasa bahay nun. Meron din kaming kapitbahay noon na mag-asawa, pero dahil nga sa pagsuspende ng biyahe noon, ang asawa at anak din niya ay nasa probinsya at hindi nakauwi sa city. Kahit na liquor ban noon, sila asawa ng tita ko at ang kapitbahay namin ay nag-inuman. Buti na lang daw at may stock silang alak. Dahil wala rin akong magawa noon, nakiupo ako sa kanila at nakinig sa mga kwentuhan nila. Dahil sa pagpupumilit nila na mag-inom ako ay tikim-tikim lang ako sa alak. Dahil nga sa kwentuhan, di na namin namamalayan ang oras ay gumabi na. Pero sabi naman ng kapitbahay namin na pwede daw kami matulog. Di bale at kami-kami lang daw. Dahil ramdam ko sa sarili ko na medyo nalasing ako, sabi ko naman kay Tito, dito na tayo matulog. Dahil nga sa COVID, hiwa-hiwalay pa rin kami sa higaan. Dahil medyo malawak naman ang dining area, ay doon na kami natulog. Si Tito sa sofa, ang kapitbahay na naman namin ay sa isang sofa natulog. Ako naman ay sa sahig. Di ko alam kung anong oras yon. Napabangon na lang ako dahil naramdaman kong may humahalik sa akin. Hindi ko nakita ang mukha dahil nakapatay ang ilaw at tanging ilaw lang sa labas ang nakabukas. At ang nakikita ko lang noon ay ang bintana na naiilawan mula sa labas. Dahil sa paghalik niya sa akin, hindi ako makapagsalita na tila ayaw akong pagsalitain hanggang sa nadala na rin ako. Dahil ramdam ko pa rin sa sarili ko ang latak ng alak, hindi ako makagalaw ng maayos. Unti-unti nang tinatanggal ang aking damit habang siya'y nakapatong sa akin. Ramdam ko ang init sa aking katawan, lalo na nang nagaganap ang hindi dapat maganap. Sa kalagitnaan ng aming pagtatalik ay may nakita akong nakasilip sa bintana.
Di ko rin siya makita dahil tanging anino lang ang naaaninag ko. Hinayaan ko nang nakasilip siya dahil hindi rin ako makapagsalita at dahil sa nararamdaman ko sa ginagawa ng kasiping ko. Pero paggising ko ng umaga ay andun sina Tito at ang kapitbahay namin na nakatulog sa sofa. At ang aking suot naman ay kompleto maliban sa t-shirt na nasa tabi ko. At amoy na amoy ko rin ang muta na naikalat sa tiyan ko. Ang pinagtataka ko lamang noon ay kung sino sa kanila ang tumabi at kung sino ang sumilip sa bintana. At ito ang kwentong M two M na hindi ko makakalimutan. Muli, ako si David ng Baluarte. Maraming salamat, Kuya Ferlan, sa pagbabahagi ng aking M two M story.